Sa twenty twelve Annual Audit Report ng C O A para sa D S W D, natuklasan ang mga tinatawag na non-eligible beneficiaries ng programa o yung mga nakatatanggap ng tulong pinansyal gayong hindi naman nabubuhay ng mas mababa sa poverty threshold. Ayon sa C O A report, ang Region five ang may pinakamaraming kaso ng non-eligible C C T beneficiaries. Umabot sa animnapu't apat ang kanilang bilang. Kasama sa mga nabanggit ng C O A, isang nagngangalang Riza Guerrero na asawa mismo ng barangay captain sa Barangay San Antonio sa Pilar, Sorsogon. Sa tulong ng isang parent leader o yung namamahala sa listahan ng mga C C T members, natunto namin ang bahay ni Riza Guerrero. Nagpaunlak ng panayam si Guerrero at iginiit na naging benepisyaryo sila bago pa man maupong kapitan ang kanyang asawa.
Hindi naman po namin alam na four Ps yun. Bigla lang na nagpatawag yung barangay chairman namin, may sulat daw na dumating, tapos ibinalita na sa amin na four Ps daw po yun. Tapos nakalista na po doon yung mga pangalan ng mga beneficiary. At isa nga po ako doon sa nasama. Yung mga mahihirap talaga, yun ang dapat na bigyan ng ano.
Gayunman, dapat daw ay natanggal na sila sa listahan simula pa lamang ng manungkulan ang kanyang asawa bilang kapitan. Malinaw na nakasaad sa Guidelines of the Implementation of four Ps na ipinagbabawal na maging miyembro ang sinumang opisyal at empleyado ng gobyerno. Pero sa kaso ni Guerrero, nagpatuloy ang pagtanggap nila ng tulong pinansyal mula sa four Ps hanggang ngayon. Sa aming patuloy na pag-iikot sa Sorsogon, isa pang non-eligible beneficiary ang natunto namin sa tulong ng parent leader. Sa unang tingin pa lang, hindi mo isipin na mahirap ang nakatira dito. Konkretong buong bahay at kompleto rin ito sa appliances gaya ng T V at computer. Pati ang nyugan sa harapan ng bahay, kanila din daw pagmamay-ari. Bagamat tumanggi magbigay ng panayam ang mismong may-ari ng bahay, umamin siya na buwanan siyang nakakatanggap mula sa C C T simula pa twenty oh nine. Ang payroll na hawak ng mga parent leader ang patunay na kasama nga ang may-ari ng bahay sa listahan ng mga benepisyaryo. Buwan-buwan ay nakakatanggap siya ng one thousand four hundred pesos mula sa gobyerno.
Mali talaga ang pagpili nila kasi nga may medyo may kaya nakapasok, yung iba mahihirap, hindi po nakapasok. Ganun po yung reklamo ng iba. Hindi nila matrace kung sino talaga yung mahihirap. Umaasa lang sila sa computer. Kasi nga po, sa computer lang daw ang sila kumukuha. Kumukuha sila ng mga pangalan dito, tapos sila ng ano, Gumagawa ng lista.
Ilagay ng enumerator na because yan ay recommended ni Mayor at yung enumerator sabi niya kamag-anak pala ni Mayor. Halimbawa lang, di ba? Pwede bang ma-influensyahan yung enumerator? Yes, pwede, di ba? Dahil may mga instances dyan na maski pumasok ka sa loob ng bahay, hindi mo makikita unless i-declare at i-validate sa community level.
Malinaw raw na may problema sa pagpili ng mga benepisyaryo para sa programa. Hindi rin daw namomonitor ng maayos kung tama ang pagpapatupad nito. Ang pamilya ni Emily Gantuangco, tatlumpu't walong taong gulang, may tatlong anak at asawang nagtatrabaho bilang isang factory worker. Nakakatanggap din daw sila mula sa C C T ng gobyerno.
Magandang hapon ho. Bilang beneficiary, ano po yung mga natatanggap niyo buwan-buwan?
Bale po yung natatanggap ko po ay two eight. Every ano, dal kada po dalawang buwan po yun.
Mm-hmm. So, one four isang buwan lumalabas.
Opo.
one four isang buwan.
Labing limang libong piso ang sahod ng asawa ni Emily kada buwan. Makikita rin sa loob ng bahay ng pamilya nila ang ilang mga appliances at computer.
Pero masasabi ho na kumbaga hindi kayo yung uh, ibang mga beneficiary na talaga halos hindi makakain sa isang araw o isang beses lang kumakain sa isang araw. Hindi naman po kayo yung ganun.
Hindi naman po.
Ah, kahit papano.
Nakakakain naman po.
Ipinakita namin mismo kay Secretary Dinky Soliman ng D S W D ang mga nakilala naming non-eligible beneficiary ng four Ps.
Maaring yung bahay niya noon hindi ganito. Ah, pero pwede natin yung balikan kung makukuha namin yung mga pangalan at makikita namin kung kailan sila pumasok, ano yung tinatawag nating household profile. Kung dati na silang ganon, hindi sila dapat nakatanggap.
Iginiit rin ni Secretary Soliman na inaayos na nila ngayon ang records kaugnay na rin ng mga natuklasan ng C O A.
Maaaring may mga hindi, ah, karapat-dapat na naipasok noong two oh nine. Tandaan natin na kami pumasok noong twenty ten pa lang. Inayos na namin yan, pero ako nagtataka bakit hanggang ngayon nakakatanggap siya kasi may paglilinis na kaming ginawa. Mga one hundred thousand mahigit ang naialis na namin sa aming, ah, listahan.